Grabe yung daan. Sobrang ano. Oh, malalim to ha. Malalim, malalim. Malalim, tas may bato. Delikado yung bato. Malalim, mabato. So, ganito talaga guys. Ganito talaga. lang hiya kayo na picture na tayo ngayon ulit ulit picture eh na malalim ha malalim ba't picture video na lang picture ka pa yan o oh, video malalim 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 ang bato New Zealand of Batangas. <laughs> Pero meron tayong special yan, special effect by Busbus Boss Rod. Yan you know, o, pek! Mamama ka kay Sagdal! Hirap talaga! Tandaan lang! Malapit na tayo! Oh, dito. Pinaka mahirap, tandahan lang. Matapilok pilo kayo rito, sigurado, malalim na malalim. Sobrang lalim diyan. Naambo na. Uy, uy. Uy.